Pasta, pasta! My turn.
Hashtag cuteness overload.
Papa, up. Help me move.
Hashtag good vibes.
Are you ready? Yeah!
Ilan lang sila sa trending at pinagkakaguluhang celebrity babies online.
Bawat post ng kanilang celebrity parents, talaga namang inaabangan.
Sino ba naman hindi gaganda ang mood kapag nagpakitang gilas na ang mga batang sikat?
At bukod sa kanilang kakyutan, makikitang healthy-healthy din sila.
I'm Adena!
Hey, kids! Oh, grabe. Galing, oh. Go, go, go. Play, play. Dapat siya kasi mauna.
Go play!
Ayan.
Ayan, dahan-dahan lang ah.
Dapat siya kasi paunahin. Yo, di ba? Oh, okay. Ano?
Iba talaga yung kilig, hubby, kapag may mga kasamang bata sa paligid, ano?
Ah. Oo nga eh. Kaya nga sobrang excited na ako magkaroon ng Baby Max and Baby Pancho.
Oo nga. Pero besides sa cuteness nila, syempre kailangan, ang una nating isipin ay ang kanilang health.
Mm-mm. Yes, tama ka. And alam mo, sobrang mahalaga din talaga sa mga kids na masigla sila, lagi sila naglalaro, kaya dapat binibigyan sila ng protection. And yan yung mga immunizations, vaccinations.
Kaya sabay-sabay po natin tutukan ang episode this afternoon para malaman kung paano makakatulong ang vaccinations sa ating mga anak.
Yes.
May problema raw sa family, laging worried kung paano maging healthy. Paano ba magiging happy? Relax ka lang, may paraan yan. Sagot na namin ang impormasyong maaasahan. Kapag malusog, may forever. Sa health and wellness, it's now or never. Para ang buong family, healthy ever after. Kalusugan man ni baby o ni mommy, di rin pa iiwan sina ate, kuya, daddy. Pati wellness ng elderly, dito always ready. Huwag ma-stress, mga best, basta health ng family, just say yes. Pag malusog, may forever. Sa health and wellness, it's now or never. Para ang buong family, healthy ever after. Healthy ever after.
Ayun, wifey, kung last week napag-usapan natin kung gaano kahalaga na alamin kung ilan yung anak nyo at kung ano magiging agwat na magiging anak ninyo. Ngayon naman, napag-usapan natin kung gaano ka-important yung mga vaccines nila.
Kaya dapat ngayon pa lang, hubby, pinaplano na natin kung ano magiging immunization o vaccinations ng ating mga anak, Baby Pancho, Baby Max.
Ah, So, kambal agad, di ba?
Baka.
Baka hindi ka, ano, triplets, quadruplets.
Baka triplets. Ano mas gusto mo? Pero no, on a serious note, mahalaga talaga ang bakuna. So, mahirap talaga kapag nagkakasakit ang mga anak, di ba? Hay, kailangan may panlaban sa sakit.
Kaya ito po, papakita po namin sa inyo ang pinakamalalang pwedeng mangyari kapag binaliwala ng mga mommies ang immunizations.
Ang pagbabakuna sa ating mga baby, dapat siniseryoso. Nakakalungkot ang sinapit ng isa sa mga anak ni Mommy Arlene Carbonell ng Tondo, Manila.
Panglima ko po anak yun. two thousand nine po siya namatay. Birthday niya, September fifteen. October sixteen naman po siya namatay.
Binawian ng buhay si Baby Junior nang hindi man lang nabibigyan ng bakuna.
Wala po. Walang, wala, hindi nakaranas yun ng injection, injection. Sa bahay ko lang yung pinanganak.
Aminado si Mommy Arlene na hindi nila nabigyan ng oras ang pagbabakuna kay Baby Junior. Abala raw kasi sila sa pangangalakal ng basura at medyo malayo ang health center sa bahay nila.
Habang lumalaki si Baby Junior, may napansin daw si Mommy Arlene.
Matagal na po, mga ilang buwan na po siya. Napapansin ko po palagi po siya may lagnat, inuubo. Tapos nung dinala ko po siya sa center, malala na po. Sabi sa akin dyan sa Tondo, kung kailan daw malala na raw yung anak ko, tsaka ko pa raw dinala.
Hindi niyo na siya dinala sa akin.
Naisugod pa sa ospital si Baby Junior, pero hindi na kinaya ng bata. Bronchopneumonia ang ikinamatay ni Baby Junior. Isang sakit na posible sana napigilan kung nabigyan lang siya ng vaccine.
Missus, pasensya na po pero ginawa na po namin lahat pero hindi na po natin isusurvive yung anak niyo. Malala na po talaga, Missus, ang anak niyo. Sorry po.
Kasi bilang sa akin, masakit mawalan ng anak kasi pinanganak ko po yun eh. Nasaktan din po ako, umiyak po ako kasi hindi ko naman po akalain na ganun gagawin mangyayari sa anak ko eh. Nagsisi po ako kasi kung alam ko lang po, kung, kung sinunod ko lang po lahat ng utos ng doktor, hindi sana po hindi mawawala sa amin yung anak ko na yun.
Masaklap ang naging karanasan ni Mommy Arlene, pero paalala ito na hindi dapat ipinagwawalang bahala ang bakuna.
Dahil buhay at kaligtasan ng babies ang nakataya dito.
Nakababahala ang bilang ng mga batang namamatay sa buong mundo kada taon.
That's true, hubby. Sa data ng World Health Organization o W H O, tinatayang nasa six point three milyong bata age fifteen years old pababa ang namatay noong two thousand seventeen.
five point four million sa bilang na ito, nasa limang taong gulang palang pababa. At two point five million dito, binawian ng buhay sa unang buwan pa lang ng kapanganakan.
This translates to fifteen thousand under five years old deaths per day.
Alam mo, wifey, ang malungkot pa dito, ang ilan sa mga sakit na sanhi ng pagkamatay ng mga bata, kaya naman sanang pigilan at iwasan sa pamamagitan ng mga bakuna. Ilan lang sa mga sakit na maaaring iwasan kapag may bakuna ay ang tigdas, pneumonia, diphtheria, pertussis at polio.
Kaya't paalala ng Department of Health, maaari silang pumunta at magtanong sa pinakamalapit na health center para masigurong kumpleto sa bakuna si baby.
Good morning! Good morning po. Ito po si Mami Catherine.
Good, good morning po. Kinakabahan ka, Mami Catherine?
Ah, yan pala yung nagkakaroon na ano.
Healthy Ever After. Healthy Ever After.
Para mas malaman natin ang importansya ng bakuna o immunization, kasama po natin ngayon Secretary Francisco Duque the third ng Department of Health. Good afternoon po, Sec.
So, Sec, bakit po ang D O H nagbibigay ng bakuna sa mga bata?
Well, unang-una, mandato ng D O H magbigay ng bakuna sa mga bata sapagkat yan ang talagang pinakamagandang panahon bigyan sila ng bakuna dahil kung mga bata pa, yung kanilang resistensya, hindi pa yan buo. So sila yung pinakamadaling madapuan o ma-, ah, ma-, madapuan ng mga sakit na nabanggit ko, no? Yung mga tetanus, polio, ah, ah, hepatitis, ah, pneumo-, pneumonia, ah, B C, ah, yung, ah, mga T B. So itong mga sakit na ito ay talagang pwedeng makaapekto sa pag-unlad ng kanilang, ah, kalusugan.
May mga patunay na kayang pigilan ng bakuna ang sakit.
Ang nakilala naming new mom na si Mommy Kath Policarpio, excited nang pabakunahan ang kanyang first baby.
Ang pangalan ng baby ko is Mark Leonard Policarpio. Pinanganak siya noong October thirty, twenty eighteen. Mahalaga yung bakuna kay baby para hindi siya maging sakitin. Yung healthy lang siya, yung kahit madapuan siya ng kahit ano, hindi pa rin siya yung tatablan. Kung tablan man siya, hindi, hindi yun talagang malala.
At dito sa health center sa Barangay Itan, Binangonan, Rizal, sasamahan namin si Baby Leonard sa kanyang fakuna. Good morning! Good morning po. Ito po si Mami Catherine
Good, good morning po.
and Lola Lani. Yan yung baby nila, si Mark. Mark, go. Yan.
Sobrang cute niya. Hello po! Magandang umaga po.
It's a special day.
Bago bakunahan si Baby Leonard, kinausap muna ng midwife si Mommy Catherine.
Siyempre, inalam muna ang personal information ni baby. O, dito na tayo sa midwife.
Okay, punta na tayo sa midwife.
Okay.
Okay. Sige, sige, let's go guys.
Go!
Thank you po!
Bakuna talaga, number one yan. Sunod sa tubig inumin, ang bakuna ay siyang pinakasunod na pinakaimportanteng public health intervention.
Public health.
Oo, libre yan, dekalidad, ah, at ligtas. Dapat huwag mawawala ang ating tiwala at paniwala sa ating uh, immunization program ng ating gobyerno at ng Department of Health.
Free.
Dahil ito nga ay uh, talaga naman hindi lang libre, kundi dekalidad at saka ligtas.
Ayan po, okay na.
Good morning.
Good morning.
Iniready na ng midwife si baby para sa vaccination.
Baby Leonard, ready ka na ba?
Kinakabahan ka, Mommy Catherine?
Ayan pala yung nagkakaroon na ano.
Okay. So dito ha, tan dito yung mag So, Ate Lani, pagka nilagnat, pagka magsusugat, huwag mong kakalikutin, huwag mong gagalawin.
Na Mark?
So, hayaan mo lang siya, ha? Sanay na ako sa mga anak. Anak ni Andrew.
Galing, oh. Galing. Yay! Yay! Yay!
Wala
Eh, tapos na!
Yay!
na, wala na, wala na.
Tapos na!
So, pag nag-will naman, okay lang. Ano?
Bilis!
So, hindi natin siya lalagay ng cotton.
Yay! Okay na, oh.
Okay na, oh.
Wala na.
Tulog na ulit.
Oh. Paracetamol na?
Okay na ba? No.
Ah, no, no, no.
Wala kang paracetamol.
No, wala, wala pa. Wala pa. Huwag muna, huwag muna.
Oh, okay. Parang walang nangyari. Diba?
Anong ginagawa nila?
Hi, baby!
Bakit?
Hi, baby!
Okay na, Baby Leonard! Congratulations!
Mommy Catherine, ano pong pakiramdam niyo ngayon?
May sakit.
Okay naman kasi para naman sa kanya yun eh.
Oo nga, no?
Mm. Magiging ano siya, healthy.
Magiging healthy. Magiging healthy ka na, baby.
Hindi, naantok siya eh. Oh. Diba?
Ang bakuna o vaccine ang nagtitrigger sa adaptive immune system ng ating katawan. Ibig sabihin, ina-activate at sinasanay nito ang mga antibodies sa ating katawan para maging handa kapag dumapo ng sakit.
Well, ganito yan, ha? Ang mekanismo, ang pamamaraan na nakakapagbigay ng ah, proteksyon, ang bakuna. So, kung bata ka, bibigyan ka ng, ah, ng bakuna, yung katawan mo ngayon ay ah, gagawa siya ng tinatawag na antibodies. Ayan, alam mo pala, no? Yung an- yeah, tama, mabuti naman. Yung antibodies na yan, parang sundalo yan, no? Na bubuo ngayon yan, parang army yan, ano? Or navy, or Air Force, ayan, meron, meron sa katawan niyan yung ating defense mechanism, yung immune system, kung tawagin, ano? Kumbaga, Department of National Defense, ito yun yung immune system ng tao, no? So, kapag ka nabakunahan ka, yung bakunang ibibigay sa'yo, meron lang siyang parang kapiraso noong talagang mga mikrobyo o virus na nagiging sanhi ng sakit. Pero ito, sa pamamagitan ng laboratory ah, manipulation, ano, i- kinukuha lang nila yung hindi nakakapagbigay sakit, pero ito yung ma-stimulate yung katawan mo gumawa ng ah, sundalo o antibodies. So that pagdating ng panahon na talagang dumating na yung ah, mikrobyo na talagang nagbibigay ng sakit at kara- kadalasan nakakamatay, ano, yung sundalo mo gigising. Muling gigising, lalabanan na niya.
Nga po eh, mas, mas, mas ano sila.
Nakilala na niya.
Opo.
Kumbaga yung mikrobyo, nagkaroon na ng pagkakataon na nakilala na niya yung mikrobyong yon.
Oo.
So pag balik, pagdating ng tunay na mikrobyo, handa na yung katawan, handa na yung mga sundalo.
Para sa mga first time na magpapabakuna sa kanilang mga babies, tandaan na ang immunization card ay ibinibigay pagkatapos ng unang bakuna ni baby. Dito nakalagay ang mga bakuna na ibibigay sa baby at ang schedule ng vaccination.
Importante ito dahil bukod sa record ito ni baby, ito na rin ang magsisilbing guide ng mga magulang para masigurong kumpleto sa bakuna si baby.
So, nakalagay dyan yung pangalan ng nanay, yung birthday, anong address. Tapos dito naman, kung ano yung naibigay mo sa kanya, may, may, may merong dyan first dose, second dose, yan.
Mm.
Tapos yung mga ah, bakuna.
Tapos,
Tapos yung schedule sa baba.
Looks like baby Leonard is on his way to being healthy. Di ba, baby?
Tingin ko, dapat siyang bakunahan para maiwasan yung sakit na polio.
Kailangan ng baby ng bakuna kasi ah, para makaiwas sila sa mga sakit, pero yung katawan nila kayang mag, ah, lumaban dun sa sakit na dadapo sa kanila.
Para po ligtas po sa sakit.
Healthy Ever After!
Healthy Ever After.
Napaka-importante talaga ng vaccine sa mga bata, lalo na't noong two thousand two, ayon sa World Health Organization, around one point four million deaths ang nangyari sa mga kids under the age of five na pwede naman ma-prevent ng vaccines.
Ang dami talaga.
Yeah.
Kaya para matugunan ang problemang ito, inilunsad ng Department of Health ang Expanded Program on Immunization. There are a total of thirteen recommended vaccinations para sa mga baby. At eight dito, provided na ng National Immunization Program ng Department of Health.
Ang mga ito ay libre lang sa mga health centers sa barangay.
Sa tingin ko, dapat siyang bakunahan para maiwasan yung sakit na polio, hepa, o ano pa man, para hindi siya maging sakitin at maging healthy paglaki.
Kailangan ng baby ng bakuna kasi ah, para makaiwas sila sa mga sakit kasi mahina pa yung immune system nila. Dadapuan ng sakit pero yung katawan nila kayang mag, ah, lumaban dun sa sakit na dadapo sa kanila.
Hepa, Hepa A. Para maano yung ka, ano niya, kalusugan niya. Panatiling okay.
Vitamins na po siya, ma'am, kasi kompleto na po yung inject niya para po ligtas po sa sakit, para hindi po siya ma madapuan na po ng sakit.
At para mas maintindihan natin ang importance ng vaccines,
Ito, meron kaming hinandang documentary mula sa Department of Health.
Ako po si Leslie Espina, twenty-five years old po, apat na po ang aking anak. Bali, yung panganay ko po, seven years old. Yung pangalawa po is five years old. Yung pangatlo naman po is three years old. Tapos yung pang-apat ko po, ah, dapat two years old na po siya. Nagkaroon siya ng tigdas nung May. Akala namin medyo okay lang. Tapos nagtatae na po siya. Ilang araw po, sinabi po ng mama ko na punta na natin ng ospital yan kasi nga ah, yung tigdas niya iba na, tsaka hindi na rin po siya kumain. Na-confine po siya nung fifteen ng gabi. Tapos, after three days, inubo po siya ng grabe. Yun na, hanggang sa nagtuloy-tuloy. Tapos sabi sa akin ng doktor, once na hindi nagbago yung ubo ng anak ko, tutubuhan na nila. Pero wala pa rin pong nangyari, hindi nagbabago yung ubo ng anak ko. Ano, tumingin na po siya sa akin. Tapos parang inaano niya na hindi niya na kaya. Tapos pagkaano ko sa kanya, hindi na siya, pumikit na siya, hindi na siya umano, gumalaw ulit. Hanggang sa tinutuloy na siya ng doktor na i-survive, wala na, hindi na kinaya. Sobrang sakit.
Hindi ko dapat siya pinabayaan. Na sana napa-injection ako sa napabakunahan. Sana kumpleto. Kasi yung bakuna talaga mahalaga sa bata. Kailangan po talagang pabakunahan yung mga bata once na maliit pa yan. Kasi once na nagkaroon ng sakit, wala silang panlaban sa katawan. Lalo na po yung mga baby, kailangan na kailangan po nila kasi panlaban ba sa mga sakit. Sabi po nung doktor, bakit daw po walang bakuna yung anak ko? Ang dami ko po kasi naririnig sa ibang nanay na hindi nagpapabakuna. Kasi po kapag nagpabakuna, lalagnatin yung mga anak nila. So, nung, yun nga po, hindi na rin po ako na ano na magpabakuna. Para po sa ano, sa mga nanay na ano, uh, natatakot magpa-injection, uh, wag po kayong matakot kasi kailangan talaga ng mga bata ng bakuna para po sa, kata- sa katawan nila. Tsaka libre naman po, wala naman pong bayad, kaya kailangan talaga magpabakuna.
Mamis, kung meron kayong mga questions or meron kayong gustong malaman na information about sa vaccines, may mga health officers dyan malapit sa inyong mga lugar.
Importante talaga siya. Kaya yun ang isa sa mga asikasuhin ko kapag dumating na ang mga little angels natin.
Mm. Yes.
Marami pong salamat sa pagtutok, mga kapuso. Ako po si Max Collins.
At ako po si Pancho Magno. Until next week, samahan niyo po kami sa isa na namang meaningful afternoon para lahat tayo, healthy ever after, todo arangkada serbisyo.
Healthy Ever After, todo arangkadang serbisyo.
May problema raw sa family, laging worried kung paano maging healthy, paano ba magiging happy. Relax ka lang, may paraan yan. Sagot na namin ang impormasyong maaasahan. Kapag malusog, may forever. Sa health and wellness, it's now or never. Para ang buong family, healthy ever after. Kalusugan man ni baby o ni mommy, di rin pa iiwan sina ate, kuya, daddy. Pati wellness ng elderly, dito always ready. Huwag ma-stress, mga best, basta health ng family, just say yes. Pag malusog, may forever. Sa health and wellness, it's now or never. Para ang buong family, healthy ever after. Healthy ever after.